Gusto ko nga alcohol.
Beseto.
O, kunin ko na yung alcohol.
Diba? Ita.
Ay. Kunin ko na ba yung alcohol?
Yung alcohol.
Ah, kunin ko na. Lagyan ko ng alcohol yung
Ito, big.
Alcohol lang eh.
Ito, big.
Alcohol na.
Ito, big.
Okay na, lagyan na natin alcohol yan. Saan ba banda ang kate?
Bubukita.
Ah, grabe. Tapang mo.
Tapa. Tapa.
Ay, grabe. Siga to ah. Sprayan ko yung alcohol eh. Ay, tapang mo naman, ate. Gusto mo sprayan ko yung alcohol? Kita mo. Ay! Ay! Abot mo nga may alcohol dito. Ay! Grabe talaga to. Bilisan mo, ma! Abot mo yung alcohol.
Ayaw ako.
Ano lang lalagay? Ano lang ba? Ano lang pala ilalagay? Huwag alcohol? Ano lang ilalagay natin?
Wait lang.
Vicks lang. O sige, tahan na, hindi nalalagyan ng alcohol. Vicks lang ha. Smell na. <laughs> Ilan taon ka na?
Te.
Ha?
Diba, te.
Ilan taon ka na? How old are you? How old are you? Uy, ang galing mo na magdura niyan ah. May nadura ba? May nadura ba?
Ha?
May nadura ka ba?
Tapos, tuya.
<laughs>